Magandang umaga mga kamamshi, mga kadabarkads at sa mga nanay na tatay dyan na nasa kusina. Ako po ay gagawa ngayon ng veggie patties. Pasensya na po kung di ko na naipakita kung paano ko ito ginawa. Pero hindi bali po, mamaya ikukwento ko sa inyo. Nilagyan ko po pala siya ng itlog. Pwede rin po mga dalawang itlog or depende po sa inyo. Ako isa na lang pong itlog nilagay ko kasi yun na lang ang nag-iisang natitira doon sa ref. Since bukas po pauwi kami ng Bicol, kaya kung ano lang po ang nasa loob ng ref, yun na po ang ginamit ko. Yan, hinalo ko po ng maigi yung itlog. Yan po, pag nahalo na, pwede na pong magpainit ng kawali. Yan po, isaksak na natin yung electric natin, kalan. Siniset up ko pa lang po yan. Ayan. Pag mainit na po yung kawali, pwede na pong lagyan ng mantika. Pag mainit na po yung mantika, pwede na pong lagyan ng veggie patties. At kagaya nga po pala ng sinabi ko, kung ano yung mga sinahog ko, ay ikukwento ko na po sa inyo. Yung pa nga palang veggie patties na yun, ang inilagay ko po doon ay repolyo. Hiniwa ko po ito ng pinong-pino. Tapos, hinaluan ko din ng bell pepper, ng sibuyas, ng carrots, bawang, at paminta. Pepper po sa sibuyas saka carrots ay hiwa ko po ng pa-square. Para po hindi na po tayo bibili ng giniling. Kung halimbawa meron po kayong natirang pritong manok o pritong pork chop o kung anong karne po sa loob ng ref ninyo, pwede na po yung isahog. Hiwain nyo lang po ng pa-square po na maliliit.
So, after ko po na magayat lahat ng sangkap, yun na po ay akin na pong nilagay sa isang Tupperware para mahalo ang lahat ng sangkap. At mas maganda po kung ang ilalagay nyo po, lalagyan nyo po ng crispy fry pala. Pwede rin po yung spicy na crispy fry. Pero depende na rin po sa inyo. Baka kasi yung mga bata hindi makain, pwede rin po yung ano lang, original na crispy fry. Pero lagyan nyo rin po ng konting all-purpose flour para po magdikit-dikit sila. Kasi mas maganda po na may konting all-purpose flour para ano, hindi po sila maghiwa-hiwalay. At bago ko pa pala makalimutan, ay lagyan nyo rin po ng asin at ng ano, pangpalasa. Depende po sa inyo kung mataas ba o mababa yung panlasa nyo. Yun po. Pero ako po, kasi hindi naman mataas yung aking ano, panlasa, yung nilalagay ko pong crispy fry, yun na po. Nilagyan ko na lang po siya ng kunting asin lang or depende, magic sarap or ginisa mix para lalong mas masarap po. Hindi po ako endorser ng dalawang ano yun. <laughs> Nagkataon lang po na yun ang ginagamit ko kapag nagluluto po ako. Pangpasarap sa niluto, diba? Ayan na nga po, nakapaglagay na po ako sa kawali. Depende rin po, wag niyo pong kakapalan yung ano, veggie patties pag nagpiprito kayo kasi mas masarap pa pag manipis lang po. Ayan, habang piniprito ko po, pwede na rin pong, gumawa po pala ako ng ano, sausawan na suka. Kaso, hindi ko na po, kaya sabi ko, nakalimutan ko rin na ipakita sa inyo. Kasi hindi ko rin kasi naisipan na ano, gawing content to. Kaya nga hindi ko na sa inyo naipakita kung ano yung mga hinalo ko. Late na nang ano ko na magandang gawing content to. Sa mga mami dyan na nagtitipid, pwedeng pwede po ito. Ay yung mga anak nyo kakain pa nito kasi masarap po ito. Pwede rin pong gumawa kayo ng konting sauce or pwede na kahit sa ketchup lang. Ipang ano, sawsaw ng mga bata.
Super sarap po nito. Try nyo rin po ito mga mami. Ako matagal ko na po itong ginagawa na gumagawa ng ganitong ano, yung mag-imbento ba ng ano, pang-ulam. Kasi talagang ang mamahal po ngayon ng mabilihin, di ba? O, so kailangan nating magtipid mga nanay. Sa ganito pong ginawa ko, isang ano lang ng manok, tapos konting ano, ayan, di ba, marami na ang nagagawa, marami na ang nalulutong ano, veggie patty. Masarap po ito. Minsan nga, pag ito ang ginagawa kong ulam, hindi na po ako kumakain ng rice. Yan na po, mga dalawang ganyan, okay na, kontento na ako, solved na sa ating pananghalian or pang ano, dinner. Tapos pag hindi nyo naman po maubos, halimbawa tanghali kayo gumawa niyan, pwede pa pong itira sa gabi, pwede pong pang-ulam ulit. Hindi po siya nakakasawa. O yan mga nanay, sana po may natutunan kayo sa aking munting, hindi ko na masabing ano to, tutorial. Hindi po ito tutorial. Hindi po pala pagiging ano, wais na mami. Yan ang kailangan natin ngayon para makatipid sa budget. Lalo na po yung may mga anak na nagsisipag-aral pa, yung may tatlo or apat na anak. Nako, ang hirap ng buhay ngayon. Kaya kailangan natin mag-budget, di ba mga nanay? So ito pong ginawa ko ngayon, malamang, nandito na ako ngayon sa Manila, saka ko palang maipapakita sa inyo. Nakauwi na kami ng Bicol niyan. At nakabalik na rin. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, subscribe nyo po ako, Chu Macinas Vlog. At i-bell all po ninyo para lagi kayong ma-notify sa lahat ng ating mga bagong upload na videos. Yan po, maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking video at sa mga manonood pa. Salamat po sa inyo. Sana po may nakuha kayong tips sa akin.
Yan po, titikman po natin.
Tikman na natin kung masarap siya.
Napaka-crispy po niya. Ang sarap. Ayan. Pasensya niyo po kung hindi po ako nagpapakita sa cam. Pero masarap po talaga yan. Yan po. Bye-bye. Salamat po sa panonood ninyo. Sarap po. Kain kayo. Ang sarap po niyan. Yummy. Sarap. Mauubos ko yata to. Yan lang po talaga ang kinain ko. Hindi ako nagra-rice. Hanggang gabi po, yan pa rin ang kinain ko. Salamat po.